Kuwento, ang mga diwata ng nakatagong gubat. Sa pinakaloob ng kagubatan, kung saan sumasayaw ang sikat ng araw sa mga berdeng dahon, naninirahan ang isang lihim na pamayanan ng mga diwata. Ang kanilang mga pakpak ay kumikislap na tila hamog sa umaga, at ang kanilang halakhak ay kumakalansing na parang mga kampanilyang dinadala ng hangin. Tuwing gabi, kapag mataas na ang buwan, nagtitipon ang mga diwata sa paligid ng pinakamatandang punong roble. Doon sila umaawit ng mga awit na nagpapabulaklak sa mga halaman, nagpapalinaw sa agos ng sapa, at nagpapasindi sa liwanag ng mga alitaptap. Isang gabi, may isang batang naligaw sa gubat. Takot at nanginginig naupo siya sa tabi ng roble. Ang mga diwata na madalas ay hindi nakikita ng tao ay nagpakita sa kanya. Mahinahong bumulong sila ng mga salita at binalot siya sa isang liwanag na parang yakap. Sa kanilang gabay, ligtas na nakabalik ang bata sa kanyang tahanan. Mula noon, naniwala ang mga taga-nayon na ang gubat ay mahiwaga. Nag-iiwan sila ng pulot at ligaw na bulaklak sa gilid ng gubat sapagkat alam nilang ang mga diwata ay palihim na nagbabantay sa kanila. Kaya ating ingatan ang ating kagubatan.